Grabe ka, Madam Chair. Kaya ayaw mo talaga ng bitay sa mga kurakot, ha? Ang laki pala ng insertion mo. Ha? 3 billion? Ha? Grabe. Tapos mga 700 yata yung ano, sa flood control. Oh, hanip ka, hanip ka, Mrs. Chair, Mrs. Chair. Hanip, hanip. Oh, grabe kayo. Panoorin nyo, panoorin nyo. Grabe, binulgar talaga nila ni Katunying, oh. Grabe, ang laki. 3 billion plus. Oh, grabe.
Sa inyong sa budget nitong taon na to. Hindi ako makapaniwala eh. Kumbatsero, hindi ako makapaniwala na may flood control insertion si Senator Risa Hontiveros hanggang ngayon.
Oo.
Hindi ako makapaniwala kasi
Kahit na sinabi ko na sa'yo, Kumbatsero.
Kahit sinabi mo na,
Kahit ako pa nagsabi.
Parang mas gusto kong
Masakit naman yan, Kumbatsero.
O sige, naniniwala na. <laughs> Ayoko nasasaktan ka. Hindi kaya po hindi ako makapaniwala sapagkat si Senator Risa Hontiveros ay bumoto ng against doon sa BICAM report. Di ba may kanyan, may ratification ng Senado?
Oo.
Yung bike, pagkatapos ng BICAM, yung BICAM report, ibabalik sa Senado at pagbobotohan, ira-ratify. Eh, dalawa silang hindi bumoto eh.
Oo.
Si Senator Risa, saka si Senator Koko Pimentel, pareho silang Nasa minority.
Dalawang opposition.
Kaya hindi ako makapaniwala na meron siyang insertion.
Baka ang
Na flood control, ha?
Na flood control. Eh, baka iniisip niya, eh, hindi, ano lang to.
Oo.
Yun ang ceremonial function lang ng opposition.
Ganon?
Baka ganon.
Parang Ministerial sa parte nila.
Ministerial. Eh, kaya lang, eh, yun nga eh. O, hindi kaya may ibang nagparking din kay Senator Risa?
Yun eh. Eh, wala naman siyang garahe eh.
<laughs> Ikaw nga magpaliwanag, Senator Risa. Bakit nga ba?
Senator, makisuyo nga
Pero hindi natin nilalagyan ng Malaysia yung pagkakaroon niya ng flood control na parang ang ibig sabihin kasi ngayon pag nagkaroon ka ng flood control project sa iyong insertion, eh nangungumisyon ka na kagad eh.
Eh kaya nga eh, yun yung ating sinasabi. But to be fair kay Senator Risa Hontiveros, hindi lang 750 million ang kanyang
Ang insertion sa flood control.
And hindi, sa buong budget
Nasa 3 point ano siya?
Oo, mahigit 3 billion, 3.0 1 billion, no?
Mahigit 1 billion. Tingnan ko na nga para sigurado tayo.
Sige nga, ikaw na magsabi, oh. Hindi ako makapaniwala. Hanggang ngayon, hindi ako makapaniwala.
Risa Hontiveros, mga magulang at mga mahal na mga taga-subaybay, ang kanyang kabuuang budget Para sa 2025 national budget.
Saan mo ba nakuha yan? Natawagan mo na ba, Yuel? Natawagan mo na ba si Senator Risa Hontiveros?
Ah, ito, ito. 3 billion 3.035 billion.
3.035.
3 billion 35 million and then 800,000 to be exact.
Yun ang insertion.
Yun ang insertion.
O yung Yung amendment.
Kabuuan. Oo, insertion or amendments.
Tapos ang kanyang flood control insertion out of the more than 3 billion,
ay nasa 700, nasa 715 million.
Million, ayun.
Oo.
Pakitanong nga natin.
Oo, baka Na-parkingan lang siya ng iba eh.
Baka nga eh.
Oo, nailagay sa pangalan niya pero hindi naman pala sa kanya.
Hindi ba? Eh, may mga ganun eh. Eh, kaya ganun yung ating contention sapagkat halimbawa, kumbatsero, may mga idinedeklara po ngayon ang ilang investigation.
Kaigit na.